Tumahimik.
Ano yan, naka-video pare.
Oo.
Ano sasabihin ko? Paul, malakas ba tawa mo? Paul! Malakas tawa mo, Paul! Paul! Tropa tayo dalawa! Tawa, Paul!
Pangaralan mo, pangaralan mo.
Paul, dapat di ka natira ng ganong kalakas.
Ulitin mo yung sinabi, ulitin mo yung sinabi ni Paul. Ulitin mo. Dali.
Roy! Roy, huwag mo na akong kausapin ang kausapin. Hindi mo ko, tol. Tol, parang naaaning ako, tol. Tol, tara, tol. Uwi na tayo, tol. Tol, kinakabahan ako. Parang may masama mangyayari. Roy, huwag mo na akong kakausapin. Paul! Nasaan ka, Paul?
Teka.
Paul! Salita ka na ng salita, Paul! Tol, kaya, ayos na.
Teka lang.
Ayan po yung mga kasama namin kanina. Tsaka po yung nagigitara.
Ano, tama, nagigitara.
Lakas tama po. Ayan po yung mga kinakasama namin.
Yung mga kasama. Ayan.
Ito po yung mga, ito po yung kinain ni Paul. Kaya po siya lumakas lalo.
Ayan.
Tama. Ayan po.
Ayan.
Ngunit na ngayon siya dan. Parang sawa daw ng lasa ng tilapia.
Ayan, sakit.
Nagyayakap na po siya umuwi kanina. Habang nakain siya niyan. Ngunit di ano. Lumakad siya yun. Dito, dito yun, dito.
Ayan.
Yan. Dito po siya nadulas dito.
Hello.
Nadulas siya dan. Ito po siya, ito, ito. Ayan po si Paul. Tatakbong konsyal.
Okay.